Sa, sabi mo baga, sabi mo, be ka na magparinda sa camera.
Nasusunog ako.
Sabi mo baga kaya sawa ka na sa Boracay, di sana all.
Asan na?
O kami, di kami nakakaabot pang Boracay.
Nakaburak, nakaburakay ka.
Iyo. Bumalik ka ta.
Maarin. Maarin.
May pang kwarta. Hoy, pirang years kita bago nagkahilingan?
Oh. Haloy akong ano.
Halo-halo ano, aki pa kami.
College. Nagkailangan na kami.
Dae, hindi sa Sabang pa.
Ay, iyo sa Sabang.
Purinday pa.
Ay, ko rin. <laughs>
Purinday pa na. Oh, magkataray na kinalula taba. O tapos, paano mo na ang Facebook ko?
Oh, tapos, like, ako na kitang friend.
Ay, hindi kitang friend.
Iyo, tapos,
Pero di ka nagko-comment. Ngunyan ka lang.
di ka nag-ano sa newsfeed ko dati. Nag-aambon na.
Okay na. Tapos,
Oh, tapos, nahihiling, itong nahihiling ko na nag, ano ka na, nag-content creator ka na.
ano, ah, duman ka na nagpara.
Diba na, sabi ko, content creator na si Corinne. <laughs>
Nagpara. Nagpara comment ka na.
Tapos, naman na ako nag-comment.
Tapos sunod-sunod ka mga comment mo, be. As in talaga, be. Pak na pak ang comment mo, be. <laughs> Oh, ang purinday mo, be. <laughs>
Ang Purinday, paano syempre, ayun, si Purinday nga ako niyo, pero di ko talaga alam na ano, na friend kita sa Facebook.
Kaya nga, sabi ko, sabi ko daw ako, nagtanda ko pa daw ako niyo.
Pero, gano'n nasa Bisaya pa ako.
Tapos, ay, dae, katong ino sabi mo, ayos, si Celeste talaga. Duman kita nag, duman ta kan ino, pagbaylimi.
Ay, sa ano, pagbaili nindo, na nag-comment-comment ako.
Mm, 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 duman, twenty twenty-two.
Ito. Nasa ano pa ako kaya? Nasa Bisaya.
Nasa, nasa ano ka pa kayong Boracay. O di sana, kung saan ka man ulit digdi?
Nasa point, nasa May, last year lang. Ay, inot, naguli kami digdi kang twenty, after pandemic.
Pirang aki mo na.
Duwa. Si Saro, mayo pa, nag-swimming. <laughs> Si panganay ko, yun, digdi grade nine.
Hmm. Uy, ano ta, ano, ano ta, sige kang comments sa kuya mga post.
Siyempre, supporter.
Yeah.
<laughs>
Yeah! Tara, sige, supportahan mo ako.
Ano ka naman? <laughs> Garbang ko bata.
<laughs> Di, syempre, kadakol baga akong mga friend, hindi man nag-support.
Hindi, syempre, syempre, gusto ko yung ano mo, gusto ko yung mga ginigibo mo. Ano ka ba?
Yeah! Pero, kadakol baga akong friend, dadi mo sa nag-support. Oh, sabi mo nga ni, syempre friend na,
Araw mo, mahihiling, araw mo, mahihiling mo ang, kung talagang friend ang turing sa imo, ang sarong tao, kung support sa imo.
kaya nga.
Once na big bash ka, once na dahil niya sano yung ginigibo mo, ibig sabihin, kung dahil siya naiinggit, mm.
O, di ibig sabihin. Di ibig sabihin, saan ang mga ginigibo ko?
Siyempre.
Kato dahil baga ako nag-post ng mga araw kay ni tabo kong mahalian, ma mahaluan ang Facebook kong ibang mukha.
<laughs> Mm, iyo. Oo.
Pero sabi ko, since yun man lang pala, pero din nahihiling si behind the cam,
Di, di, paano kaya? Iyo talaga, ang, nahi, ang nasanan ko sa imo. Siyempre, gitilo, no?
gitil. Ang gusto ko kaya ang gitil, yun man ang portray ko kaya, baga.
Gitilo. <laughs>
Gusto ko talaga mahiling, gitilon ako, although dahil man gayo. <laughs> Tapos, <laughs> yun na talaga.
Ay, mga aki pa lang kita gitilo na. Alam mo, no, mas ruti yun dyan sa
Uy, bis, salamat sa pagsuporta sa kuya.
Hmm.
Tapos salamat sa ano, salamat sa pagtatanggol sa mga basher ko.
Ay, lagi pa.
Mga yun ang mga comment mo.
Hmm, dapat lang, siyempre.
Ay, ah. Mga picture kita.
Siyempre, kasi, di ka man interesado talaga.
Kaya, ay, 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 ay!
Oh, nang dahil dyan, dahil ikaw ay masugid na supporter ko, ay ako, may pabigas si Mami.
May pabigas.
<laughs> Hindi ako ano ha. Oh, so, ano sabihin mo?
Wait lang ma.
Ano sabihin mo sa kanya?
Oh, thank you.
Tapos, love mo na ako.
Oh, Diyos ko! Hindi mo nang ihapot yan. Siyempre, ano pang, ano pang ano ko? Siyempre, since, pero taon kita, pero taon ka nang gamit.
Ano, guro six years old.
Six years old.
Mm.
Ay, after kinder.
Mm.
After kinder. Pero hindi ka pa ito nag-kinder. Kaya, mm,
Dahil may dagos-dagos pala. Tapos naghanap na kami sa
nagsukat ako na kami.
Sabihin mo ng mga supporters ko.
Ano sabihin ko? Ano sabihin ko?
Ano sabihin mo sa mga supporters ko?
Thank you, Inotino. Thank you <laughs> sa pabigas. Tapos, ano pa ba? <laughs>